Take a look sa ating uh, pruning ng cacao. So ito ay U F eighteen variety. So kita nyo naman dito, ito is na-prune, oh. Walang, yan ang mga pruning natin yan. Yan. Hanggang dito, dito, dito. Yan, oh. So ito po yung epekto ng ating pruning. So ito dito may mga bagong dahon na. Pero ito kita, kita nyo dito banda, oh. Yan. Nagfo-form na po yung mga bunga. Yan. So bunga na po yan. Yan, may mga nabuo na dito mga bunga yan. Oh. Doon, doon pa sa baba, oh. Yan. So sobrang dami. So yan po ang effect ng isang pruning. Yan, marami yan papunta doon, oh. Yun. Oh. Yan. So that is how effective ang isang pruning sa cacao natin. Maintenance wise, good agricultural practice, tapos mag-abuno tayo. Yan, oh. Kita niyo yung bunga na yan. Yan, oh. Take a look. So sana sana ma-form po yan lahat. Yan ha, oh. Paligid yan ito, yan yung mga bunga na yan, oh. So maliliit pa, pero ito, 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 sobrang dami, sobrang dami. Yan po yung effect talaga ng pag-pruning. Kita niyo dyan, open center method dyan sa gitna, oh. Nakakatagos ang araw.